Naisip niyo na ba, mga kaibigan, gaano ba talaga kahalaga ang bawat araw habang tumatanda tayo? Madalas nating naririnig na ang edad ay numero lang, pero sa totoo lang, habang nadaragdagan ang ating mga taon, dumarami rin ang mga pagsubok sa ating katawan at isipan. Nakakalungkot isipin na marami sa ating mga nakatatanda, pagdating ng edad 70, ay nahihirapan na sa mga simpleng gawain na dati walang kahirap-hirap nating ginagawa. Yung simpleng pagtayo mula sa silya o pagbuhat ng mga pinamili o kaya naman yung malinaw na pag-alala sa pinag-usapan kagabi. Ang sakit isipin na dumarating ang panahon na tila ba unti-unting kinukuha sa atin ang kalayaan at kakayahang kumilos ng mag-isa. Pero mayroong lihim na ayon sa mga eksperto sa kalusugan ay magbibigay sa atin ng kapayapaan at lakas ng loob. Hindi ito tungkol sa pagiging super fit o paggawa ng mga imposible. Sa halip, ito ay tungkol sa pagpapanatili ng ilang mahahalagang kakayahan na nagpapahiwatig na tayo ay nananalo pa rin sa laban ng buhay. Sa video na ito, titingnan natin ang 5 simpleng bagay na kapag nagagawa pa natin sa edad 70, ay senyales na tayo ay may magandang kalidad ng buhay at malayo pa ang mararating. Manood hanggang sa huli dahil may isang bagay na siguradong magpapagulat sa inyo at magbibigay inspirasyon. Huwag kayong mag-alala. Hindi natin pag-uusapan dito ang pagtakbo ng marathon o pagbuhat ng mabibigat na timbang. Ang tinutukoy natin ay ang mga praktikal na kakayahan na mahalaga sa ating pang-araw-araw na pamumuhay, mga bagay na nagbibigay sa atin ng kalayaan at dignidad habang tayo ay tumatanda. Kaya simulan na natin at tuklasin kung ano ang mga ito. Ang una sa listahan at marahil ang pinakamahalaga para sa ating kalayaan at dignidad habang tayo ay tumatanda ay ang kakayahan nating kumilos ng mag-isa, ang ating independent mobility. Narinig na ba ninyo ang kasabihang, kung kaya mo pang maglakad, kaya mo pang lumaban? Totoo yan. Sa edad na 70, ang simpleng paglalakad papunta sa labas ng bahay para bumili ng pandesal o ang pag-akyat at pagbaba sa hagdan ng walang tulong ay isa ng malaking tagumpay. Isipin nyo, yung pagbangon sa kama sa umaga nang hindi ka umaasa sa kamay ng iba para tulungan kang bumangon, o yung pagtayo mula sa upuan pagkatapos ng mahabang kwentuhan nang hindi ka na kailangan pang sumandal sa pader o sa lamesa. Ang mga ito ay hindi lang simpleng paggalaw. Ito ay simbolo ng iyong kalayaan. Kapag kaya mo pa ito, ibig sabihin ay nasa iyo pa ang kontrol sa iyong sariling katawan at sa iyong buhay. Maiiwasan mo ang pagiging lubhang umaasa sa iba at mananatili ang iyong pakiramdam ng sariling halaga. Ang kakayahang kumilos ng mag-isa ay nagpapanatili rin sa atin na maging aktibo sa komunidad Makipag-ugnayan sa ating mga kaibigan at kapitbahay at patuloy na makibahagi sa buhay. Ang pagpapanatili ng ating independent mobility ay nangangailangan ng regular at tamang paggalaw. Hindi kailangang komplikado. Ang paglalakad, halimbawa, ay isa sa pinakamahusay na ehersisyo. Simulan natin sa maikling distansya, kahit sa loob lang ng bahay o sa bakuran. Unti-unting dagdagan ang haba at tagal ng paglalakad habang lumalakas ang ating pakiramdam. Kung kaya nating lumabas, mas maganda ang paglalakad sa sariwang hangin at sa sikat ng araw. Hindi lang ito nakakabuti sa ating mga buto at kalamnan, kundi pati na rin sa ating isip. Bukod sa paglalakad, may mga simpleng ehersisyo rin na pwedeng gawin sa bahay para mapanatili ang lakas ng ating mga binti at balance. Halimbawa, ang pagtayo at pag-upo mula sa upuan ng walang tulong. Gawin ito ng ilang beses sa isang araw o kaya ang pagtayo sa isang paa habang nakahawak sa pader o matibay na kasangkapan para mapabuti ang balance. Tandaan, ang pagbagsak ay isang malaking peligro sa ating edad, kaya ang pagpapalakas ng balanse ay napakahalaga. Ang susi ay ang pagiging consistent. Mas mabuting gawin ang kaunting paggalaw araw-araw kaysa wala o sobra-sobra minsan at pagkatapos ay pahinga ng matagal. Kahit 5 minuto lang ng simpleng paglalakad o pag-unat araw-araw ay malaking tulong na. Ang mga maliliit na hakbang na ito ang magdadala sa atin sa mas malaking kalayaan. Ngayon, dumako naman tayo sa ikalawang bagay na kapag nagagawa pa natin sa edad 70, ay senyales na tayo ay tunay na nanalo sa buhay. Ang kakayahan nating magbuhat ng mga simpleng bagay o ang ating functional strength. Hindi ito tungkol sa pagiging malakas na parang atleta, kundi sa kakayahang buhatin ng mga pang-araw-araw na gamit ng walang kahirap-hirap o takot na baka tayo masaktan. Isipin nyo, yung pabubuhat ng ilang grocery bag galing sa palengke, yung pagpuno ng timba ng tubig, o kahit yung simpleng pagbubuhat sa ating mga apo na gustong kalingain. O kaya naman ang paglipat ng gamit sa bahay, pagbuhat ng basket ng labada. Ang mga gawaing ito, bagamat simple, ay nangangailangan ng sapat na lakas ng kalamnan. Kapag nahihirapan na tayo sa mga ganitong bagay, doon nagsisimula ang pagkawala ng ating kalayaan at ang pagiging lubhang umaasa sa iba. Ang pagkawala ng lakas ng kalamnan na tinatawag na sarcopenia ay natural na nangyayari habang tayo ay tumatanda. Ngunit hindi ibig sabihin na wala na tayong magagawa para labanan ito.
Sa katunayan, kaya pa natin palakasin ang ating mga kalamnan anuman ang ating edad. Paano natin mapapanatili ang ating functional strength? Mulay, hindi kailangan ng gym o mamahaling kagamitan. Pwede tayong gumamit ng mga bagay na nasa bahay lang. Halimbawa, ang pagbuhat ng mga bote ng tubig o delata na may iba't ibang bigat na parang dumbbells. Gawin ito ng paunti-unti, simulan sa magaan at dahan-dahang dagdagan ng bigat habang lumalakas ka. Pwede rin gumamit ng resistance bands na abot kaya at madaling gamitin para sa iba't ibang ehersisyo na nagpapalakas ng braso, binti at likod. Ang mga bodyweight exercises naman ay napakabisa. Halimbawa, ang wall push-ups kung saan ka nakasandal sa pader at itutulak ang iyong sarili papalayo at papalapit dito. O kaya ang modified squats kung saan nakaupo ka sa upuan at dahan-dahang tatayo at uupo nang hindi gumagamit ng kamay. Ang mahalaga ay ang tamang porma para maiwasan ang pinsala. Laging makinig sa iyong katawan. Kung may nararamdaman kang sakit, itigil muna at magpahinga. Nomatong
Kung posible, kumonsulta sa doktor o physical therapist para sa tamang payo, lalo na kung mayroon kang dati ng kondisyon sa kalusugan. Bukod sa ehersisyo, mahalaga rin ang sapat na protina sa ating dieta dahil ito ang building blocks ng ating mga kalamnan. Ang mga pagkain tulad ng isda, itlog, manok at mga beans ay mahusay na pinagmulan ng protina. Tandaan, ang bawat galaw ay may benepisyo at ang pagpapanatili ng lakas ay nagbibigay sa atin ng kakayahang patuloy na magampanan ang ating mga tungkulin at mas lubos na tamasahin ang buhay.
Ngayon na napag-usapan na natin ang kahalagahan ng pagiging aktibo at malakas sa ating katawan, dumako naman tayo sa ikatlong aspeto na nagpapakita na tayo ay tunay na nananalo sa buhay sa edad 70. Ang kakayahan natin mag-isip at makaalala ng malinaw. Hindi lang ito tungkol sa pag-alala sa bawat detalye ng nakaraan, kundi sa kakayahang magproseso ng impormasyon, makipag-usap ng matino at maalala ang mga pang-araw-araw na gawain. Isipin niyo, yung simpleng pag-alala kung ano ang kinain mo kahapon o yung pangalan ng isang lumang kaibigan na biglang nagpakita. O kaya naman, ang kakayahang makasunod sa isang komplikadong kwentuhan sa pamilya nang hindi nalilito.
Ang pagiging malinaw sa pag-iisip ay nagbibigay sa atin ng kakayahang patuloy na matuto, magplano, at manatiling konektado sa mundo. Ito rin ang nagbibigay sa atin ng tiwala sa sarili at nagpapalayo sa atin sa takot na baka mawala ang ating sarili.
Sabi nga ng mga eksperto, ang utak ay parang kalamnan. Kailangan din itong iehersisyo para manatili matalas.
Paano natin mapapanatili ang talas ng ating isip? Merong maraming paraan at ang maganda rito ay masaya ang mga ito. Subukan ang mga brain games tulad ng crossword puzzles, sudoku o kahit simpleng card games. Ang paglalaro ng board games kasama ang pamilya at mga kaibigan ay hindi lang nakakabuti sa utak, kundi nakakapagpalakas din ng ating mga relasyon. Ang pag-aaral ng bagong kasanayan ay isa ring mahusay na paraan para hamunin ang ating isip. Pwede kang mag-aral ng bagong wika, bagong recipe, o kaya naman ay bagong libangan tulad ng pagpipinta o pagtugtog ng instrumento. Ang pagbabasa, anuman ang babasahin mo, libro, dyaryo o magazine, ay nakakapagpalawak ng ating kaalaman at nakakapagpasigla ng ating isip. Mahalaga rin ang regular na pakikipag-ugnayan sa ibang tao. Ang pakikipagkwentuhan, pakikipagpalitan ng ideya at pagiging bahagi ng isang komunidad ay nakakatulong para manatiling aktibo ang ating utak.
Bukod pa rito, ang tamang nutrisyon ay may malaking papel sa kalusugan ng ating utak. Ang mga pagkain na mayaman sa omega-3 fatty acids tulad ng bangus, sardinas at salmon ay napakabuti para sa utak. Huwag kalimutan ang mga prutas at gulay na mayaman sa antioxidants na nakakatulong protektahan ang ating mga brain cells. Tandaan, ang isang malusog na isip ay kasing halaga ng isang malusog na katawan para sa isang tunay na mayaman at masayang buhay.
Ngayon, dumako naman tayo sa ikaapat na bagay na nagpapakita na tayo ay nananalo sa buhay sa edad 70. Ang magandang panunaw o yung pakiramdam na komportable tayo pagkatapos kumain at regular ang ating pagdumi. Marahil ay hindi ito madalas pag-usapan. Ngunit ang malusog na digestive system ay napakahalaga para sa ating pangkalahatang kalusugan at kaginhawaan. Isipin nyo, yung pakiramdam na walang bloat, walang heartburn, walang constipation, at hindi masakit ang tiyan pagkatapos kumain ng mga paborito nating pagkain. Kapag maayos ang ating panunaw, mas nasisipsip ng ating katawan ang mga nutrients mula sa pagkain na nagbibigay sa atin ng enerhiya at lakas. Kapag naman may problema sa panunaw, nagdudulot ito ng pagod, sakit ng tiyan, at pangkalahatang pakiramdam na hindi maganda. Ang digestive health ay may direktang kaugnayan din sa ating immune system at sa ating mood dahil ang ating gut ay tinatawag na second brain. Second
Kaya paano natin mapapanatili ang ating magandang panunaw? Una at pinakamahalaga, ang pagkain ng sapat na fiber. Ang fiber ay matatagpuan sa gulay tulad ng malunggay, kangkong, ampalaya at iba pang berde-berdeng gulay. Mayaman din sa fiber ang mga prutas tulad ng papaya, saging at mansanas, pati na rin ang mga whole grains tulad ng brown rice at oats. Ang fiber ay nakakatulong sa pagdumi at nagpapanatili ng malusog na bakterya sa ating bituka. Pangalawa, uminom ng sapat na tubig araw-araw. Ang dehydration ay isa sa mga pangunahing sanhi ng constipation. Mahalaga rin ang dahan-dahang pagkain at pagnguya ng maigi ng bawat subo. Kapag dahan-dahan tayong kumakain, mas nabibigyan natin ng panahon ang ating digestive system na maghanda at masisipsip nito ang mga nutrients ng mas epektibo. Iwasan din ang mga pagkaing lubhang na prosesong, matatamis at mamantika, dahil ang mga ito ay mahirap tunawin at pwedeng magdulot ng iritasyon.
Ang mga fermented foods tulad ng yogurt na may probiotics ay nakakatulong din sa pagpapanatili ng balanse ng good bacteria sa ating bituka. Subukan din gumawa ng sabaw ng buto o bone broth na sinasabing nakakatulong pagalingin ang lining ng gut. Tandaan, ang kalusugan ng ating tiyan ay direktang nakakaapekto sa ating pangkalahatang kalusugan, kaya alagaan natin ito ng mabuti.
Ngayon, dumako tayo sa ikalima at huling bagay na kapag nagagawa pa natin sa edad 70, ay senyales na tayo ay tunay na nananalo sa buhay. At ito ay ang makatulog ng mahimbing at magising na sariwa. Marahil iniisip nyo, paano naging senyales ng pagwawagi ang pagtulog? Simple lang, ang kalidad ng ating tulog ay may malaking epekto sa ating pisikal at mental na kalusugan. Isipin nyo, yung pakiramdam na nagising ka sa umaga nang walang kirot sa katawan, hindi ka antok sa buong araw at malinaw ang iyong pag-iisip. Kapag maayos ang ating tulog, nagkakaroon ng pagkakataon ang ating katawan na mag-repair, ang ating utak na mag-organisa ng impormasyon at magpalakas ng memorya, at ang ating mga hormones ay bumalik sa balanse.
Ang kakulangan sa tulog ay nagdudulot ng pagkapagod, iritasyon, hirap sa pag-concentrate, at mas malaking posibilidad ng aksidente. Ito rin ay nauugnay sa iba't ibang malalang sakit.
Kaya, ang makatulog ng maayos ay isa sa pinakamahusay na regalong maibibigay natin sa ating sarili.
Paano natin makakamit ang mahimbing na tulog? Una, subukang magkaroon ng regular na schedule ng pagtulog. Kahit weekend, subukang matulog at gumising sa parehong oras. Ito ay nakakatulong sa ating katawan na masanay sa isang ritmo. Pangalawa, lumikha ng isang komportableng kapaligiran sa pagtulog. Siguraduhin na madilim, tahimik at malamig ang iyong silid. Iwasan ang paggamit ng gadgets tulad ng cellphone, tablet o TV bago matulog dahil ang blue light na galing sa mga ito ay nakakagulo sa production ng melatonin, ang hormone na tumutulong sa atin na makatulog. Pangatlo, iwasan ang kape at mabibigat na pagkain ilang oras bago matulog. Ang kape ay nakakapagpagising at ang mabibigat na pagkain ay nakakapagpahirap sa pagtunaw na makakagulo sa iyong tulog. Pang-apat, subukan ang mga relaxation techniques bago matulog. Ang deep breathing exercises, pagbabasa ng libro, hindi sa screen, o pakikinig sa nakaka-relax na musika ay makakatulong sa pagpapahinahon ng iyong isip.
At panghuli, regular na ehersisyo. Pero tandaan, huwag masyadong malapit sa oras ng pagtulog dahil pwede itong magbigay sa iyo ng sobrang enerhiya. Ang tamang ehersisyo sa umaga o hapon ay nakakatulong para mas mapagod ang iyong katawan at mas madaling makatulog sa gabi. Tandaan, ang bawat oras ng tulog ay isang pamumuhunan sa iyong kalusugan at kagalingan.
Kaya, mga minamahal kong kaibigan, ating balikan ang limang simpleng bagay na kapag nagagawa pa natin sa edad sa 70 ay senyales na tayo ay nananalo sa buhay. Una, ang kakayahan nating kumilos ng mag-isa. Ang ating independent mobility, ang makapaglakad, makabangon at makagalaw ng walang tulong. Ikalawa, ang ating functional strength, ang kakayahang magbuhat ng mga simpleng bagay na ginagamit natin araw-araw. Ikatlo, ang kakayahan nating mag-isip at makaalala ng malinaw para patuloy tayong makapag-usap at makapagplano. Ikaapat, ang magandang panunaw para masisipsip ng ating katawan ang mga sustansya at maging komportable tayo pagkatapos kumain.
At ikalima, ang makatulog ng mahimbing at magising na sariwa na nagbibigay sa ating katawan at isip ng sapat na pahinga at repair.
Hindi ibig sabihin nito na kailangan natin maging perpekto sa lahat ng ito.
Ang mahalaga ay ang patuloy na pagsisikap. Tandaan, mga maliliit na pagbabago sa ating pang-araw-araw na gawi ang siyang magdudulot ng malaking pagkakaiba sa ating kalusugan at kaligayahan habang tayo ay tumatanda. Huwag mawala ng pag-asa kung mayroon kang nararamdaman na hirap sa ilan sa mga ito. Ang bawat araw ay isang bagong pagkakataon para magsimula, para gumawa ng positibong hakbang patungo sa mas mabuting ikaw. Hindi pa huli para alagaan ang ating sarili. Ang pagiging 70 ay hindi katapusan ng laban, kundi isa pang yugto kung saan tayo ay patuloy na lumalago at nagiging inspirasyon sa iba. Patuloy na kumilos, patuloy na matuto, at patuloy na alagaan ang inyong katawan at isip. Gusto kong marinig ang inyong mga iniisip at karanasan. Ano sa tingin ninyo ang pinakamahalaga sa limang ito? Mayroon ba kayong sariling mga tips na gusto niyong ibahagi para manatiling malakas at aktibo sa ating edad? Ibahagi niyo sa comment section sa ibaba at pag-usapan natin ito. Ang inyong mga kwento ay maaring magbigay ng inspirasyon sa iba. Kung nagustuhan niyo ang video na ito at nakita niyo na nakatulong ito, paki-like naman at isubscribe sa aming channel para hindi kayo mahuli sa aming mga susunod pang video na makakatulong sa inyong kalusugan at kapakanan. Marami pa tayong pag-uusapan para sa ating pagtanda ng may dignidad at ligaya. Sana ay naging kapaki-pakinabang ito sa inyo. Patuloy tayong lumaban, patuloy tayong manalo. Mabuhay kayo at patuloy na tamasahin ang inyong pinakamahusay na buhay sa bawat edad.